Ayan guys, so harvest po tayo ngayon dahil babiyahe po tayo sa Batangas sa ating mga biker friends. Ayan, harvest time. Ayan, catch daw, catch.
Madi.
Medyo mahirap kasi. Yeah. <laughs> One down.
Ah, sa kabila pa.
Ayan, dahan-dahan.
Ayun.
Galing ah. Patingin po. Ayan. Para ang baba niya pero mataas pala. Yan, panggulay natin yung mga yan. Panggulay. So ito po guys ay dadalhin sa pasalubong sa ating mga friends sa Batangas. Ayan. So pupuntahan po natin ang ating mga biker friends sa Batangas. May reunion po sila this Sunday.
Panjulay.
Panggulay. Ito may silay na han, no? Pahinugin na siya. Alin, alin dito, Han? Sisan? So, panggulay po yung mga yun. Yan po, pahinugin na siya. May silay na, yung makikita nyo, may yellow-yellow sa gilid na.
Madi.
Pwede na po yan. Yan.
Go.
Ready?
Igo.
Ay, kasha! <laughs>
Igo.
Sige, pakita mo po yung ano. Ayan, dito, ilapit mo sa mukha mo. Mas malaki pa sa mukha mo, ilapit mo. Ayan, <laughs> mas malaki pa sa mukha mo. Ayan guys, so ito pahinugin na. Ayan o. Oh. Ayan pa isa. Ayan. Sino may gusto nito?
Ayan.
Ito, panggulay ito.
Oh guys, meron pang isa ha. Ito oh. Ayan. Mm. Ayan guys, so meron po tayong iiwan ng mga pahinugin at uh, sa susunod naman ay meron tayong papasyalan sa Bulacan para meron po silang pasalubong din. Diba? Favorite po nila, especially si nanay. Favorite niya po ang hinog na papaya. Yan. Guys, tingnan niyo to, para siyang kalabasa na ano, di ba? Para siyang pumpkin ang ano niya, ang itsura niya. So, ibang-iba siya dito sa ano, ibang, ibang korte niya dito sa the rest ng papaya. Oh, pahaba ito siya, pabilog. Ayan siya, para siyang pumpkin or <laughs> kalabasa. Ayan guys. Yeah. Hi guys, so ito po yung ating mga harvest for today. Ito po yung mga panggulay natin ng mga papaya. And of course, our pahinugin na mga papaya. Yan, sa mga mahilig na kumain ng mga hinog na papaya, ito po yun.
Tomorrow.